Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
China, isa sa kinukonsiderang pinakamalakas na bansa. Kaya na raw nitong makipagsabayan sa Estados Unidos kahit pa pagdating sa kakayanang militar. Malaki ang budget na ginagasta ng China para sa pagpapalakas ng kanilang mga armas. Halos lahat na lang ng bansang katabi nila ay may isyu talaga pagdating sa teritoryo. Maliban sa Pilipinas na may mainit na sitwasyon sa usaping teritoryo sa China, ang Taiwan ay matagal nang gustong bawiin at pamunuan ng Beijing. Pero dahil sa pumapalag ang maliit na isla na ito at protektado rin ng Estados Unidos, kung kaya't hindi basta-bastang papasukin ito ng China. Pero kahit ganun pa man ay prangka at nangangako ang China na balang araw ay kukuhanin talaga nila ito, mapaayaw man o gusto ng kahit pa na sino. China naman talaga ang nagmamay-ari nito pero iba ang patakaran ng mga tao sa Taiwan kumpara sa mga kalahi nila sa Beijing. Para sa mga Amerikano ay hindi pwedeng makuha ng China ang Taiwan dahil mawawala ang presensya ng kanilang militar sa lugar sa oras na mapasakamay ito ni Xi Jinping. Mataas ang tensyon sa China at Taiwan dahil para sa mga Amerikano, ang ginagawang war games ng China ay isa sa paghahanda para lusubin ang Taiwan. Noong nakaraang buwan ay nag-deploy ng dose-dose ng mga barkong pandigma at mga eroplano ang China at pinalibutan ang isla ng Taiwan. Ayon sa tansya ng mga Amerikano, kayang-kaya raw ng China na ma-deploy ang kanilang mga sundalo na aatake sa Taiwan gamit ang kanilang mga mobile pier. Kaya bilang tugon sa banta na ito, ay balak ng Estados Unidos na pasukin ang China sa oras na sasalakay ang mga ito sa Taiwan. Ang pinakamadaling paraan para gawin nila ito ay gamitin ang mga sundalong nakaistasyon sa kanilang base militar sa South Korea para dumaan sa North papuntang China. Kahit ito man ang pinakamabilis na paraan para makarating ang mga tropa ng mga Amerikano sa China. Pero hindi ito madali dahil kinakailangan nilang harapin ang milyon na bilang ng sundalo ni Kim Jong-un sa Pyongyang. Marami man ang mga ito pero tansya ng mga Amerikano ay kulang-kulang ng mga kagamitang pandigma ang mga sundalo ni Kim Jong-un. Rason para wala itong magiging binatbat sa mga makamodernong sandata at kagamitang pandigma na meron ng mga Amerikano at sundalo ng South Korea. Kahit ang bagong halal na presidente ng South Korea na si Lee Jae-myung ay suportado ang plano ng mga Kano dahil siya mismo ay gusto na ring makatapat ang North Korea nang matapos na ang isyu ng kanilang bansa. Palagi na lang pinagbabantaan ng North Korea ang South na gugunawin nila ito gamit ang kanilang nuclear arsenal, kaya kapag natuloy ang senaryo na ito ay siguradong hindi na maiiwasang muling magkabakbakan ang mga Koreano sa timog at hilaga na parte ng kanilang bansa. Sa oras na lumusob ang China sa Taiwan para bawiin ito ay paniguradong umpisa na ito Nang kinakakatakutan ng lahat ang World War Three, siguradong nakahanda ng China sa posibleng mangyari sa oras na magdesisyon silang lusubin ng Taiwan at labanan ng Estados Unidos na dumidepensa dito. Ang tanong, ano kaya ang magiging kahihinatnan ng Pilipinas sa oras na sumiklab na ang digmaan sa pagitan ng Estados Unidos at puwersa ni Xi Jinping?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.